Sa episode na ito, catch and cook muna tayo. Wala pa akong vlog sa adventure. Pansamantala, luto tayo ng hito. Shoutout nga pala sa Mafia. Sa kanila galing ito, namana sila sa Kalibato. Ang dami nilang huling hito. Dala. Ang hito nga pala na ito ay hitong Tagalog o yung tinatawag na native. Mabilis lang ito. Mantika, igisa natin. Luyang dilaw, pampakulay, pampatanggal din ng lansa.
Shoutout kay Gerson Gisalan, Kuroy Court Tupakin, Lucy Cupid Balita, Bong Lapus,
Eric Piamonte. Balik tayo. Lagyan na rin natin ng ating natural na luya. Halu-haluin lang natin hanggang sa maluto at lumabas yung kanyang natural na amoy.
Flex ko lang ano, kahit anong ilabas kong content, lagi nagtatanong, lagi nagko-comment. Igat pa rin ang gusto nilang panoorin. Ano ginagamit kong pamain, anong size ng hook, tansi, pati yung petsa kung kailan ako maghahunting. O ayan, nalampasan na tuloy tayo. Nilagyan nga pala natin ng bawang, sibuyas, bago natin nilagay ang ating hito. Shoutout kay Mark Joseph Dagoy, lagi daw siya nanonood ng aking mga hunting. Sherwin Dayo Kadsawan, Tita Benit, Fish Hunter, Erole Sideriosa Eran, Peter Garofil, shoutout po sa inyo. Itong kagandahan pag ang niluto mo ay native na hito. Hindi siya madaling malabsak kahit halu-haluin mo. Niluto lang natin ng kaunti at tapos ito nilagyan na natin ng asin, sili, paminta, at ikalawang gata para wag siya matuyuan. Batiin ko na rin sila Nelson Garcia, JR Tolentino, Ran Mitch Vlog, Benji Hasildo, Ike Delmus, Pobreng Angging, Kabayang Hubert Punto. Siguro alam niyo na kung anong luto ang ginawa ko, no? Nilagyan ko na rin ng talong, sigarilyas. Yung iba ang tawag dito kalamismis. At sa halip na suka ilagay ko, pinigaan ko ng kalamansi. Hindi ko alam kung maraming gumagamit niya sa mga ginatan, pero sa Nagcarlan ko nakita, ginagawa nila ang mga ito, kaya ginaya ko na rin. O, sa mga nanonood dyan, tatanong kayo, bakit hindi igat ang niluto ko? Well, marami akong stock sa ref. Actually, tatlo ang malalaki nagpapahinga doon sa aking freezer. Kaya mag-alala, yun ang susunod kong lulutuin. Pansamantala, ginatang hito sa luyang dilaw lang muna ang ating lulutuin. Umay na kasi ako sa igat. Halos lahat ng luto sa igat nagawa ko na. Sinigang, ginatan, adobo, longganisa, lechon, apritada, sisig, inasal, prito, at yung pinakasikat, yung sardigat. O hala, tikman na natin itong niluto ko. Mukhang masarap na masarap ito. Hindi nyo ba alam? Mas gusto ko ang hito kaysa igat.
O siya, paki-like or comment naman dyan kung ano nagustuhan ninyo. Yung kwento ba o yung luto? Alam ko naman gusto nyo manghuli talaga ako ng igat eh. Hayaan nyo sa susunod na paglusong ko. Sa katapusan pa kasi ng October yun eh.
At gaya ng sinabi ko,
marami ako nakatago sa freezer. Lulutuin ko yung 6 na kilong igat. At kung ano ang pinakamaraming message sa recipe, yun ang lulutuin natin. Maraming salamat.
Sarap.